Ayun, oh. Ayan guys, ayun, mga puti. Ang daming puti, oh. Dito ito sa Lobo, Batangas, guys. Baka may gusto sa inyo, oh. Ayun. Daming puti, oh. Ayun, oh. Sa farm ito, sa farm. Farm ito ni Sir Dondon, farm. Punta kayo dito, guys. Punta kayo dito. Marami mga manok si Sir Dondon. Doon na lang, sir, mamaya. Apo, sa daan na lang mamaya.
CR lang ako, mamaya kita kausapin, madali lang.
Ah, sige, sige, sige.
Ayun, meron pa doon sa loob. Ano, kaunti naman, ano, kasi this year, eh, pumalo yung aming investment. Nag-usap kami sa Indonesia.
Oo nga, sabi mo nga sa akin, di ba? Oh, ang gaganda ng manok ni Sir Dondon dito, guys. Ito, ang ganda ito, oh. Oh. Oh, di ba? Ito yung the best na taga-alaga ni Sir Dondon, guys, oh. Yan, makikita niyo yan. Yan. Makikita ka niyan, naka-vlog to. Yan yung dadalhin ko ngayon, ito, dalawa. Papuntang ano to eh, papuntang Tarlac. Capas, Tarlac. Sa panood, guys, bisitahin niyo sa Lobo, Batangas.
Barangay Balatbat.
Barangay Balatbat. Pasyalan natin yung kabila. May aso ba dun? Pasyalan natin yung kabila, guys. Grabe, ang dami dito mga manok. Ang gaganda. Inahin pa lang, panalo na. Sa inahin pa lang, panalo ka na, oh. Ayun, oh. Yun, guys. Sa inahin pa lang, panalo ka na.
Yung mga binibreed.
Ah, ito yung mga binibreed ni sir, oh. Guys, oh. Oh. Ganda, binabae, oh. Ang ganda pa ng paa. Laki. Lakas mo ba siguro nito, no?